Magandang araw mga kagarden. Dito po sa pinanggalingan ng talong eh, may mga tumubo ng mga sili. Kukuhanin po natin at mailipat sa cup. Sigurado pong pakikinabangan din to pagka nabuhay eh. Yan po yung nanggagaling sa kusina, itinatambak ko dyan bilang fertilizer. Eh, tumutubo po yung mga seeds niyan. Hindi ko lang po alam kung anong klaseng sili yan. Pero kahit ano pa pong klaseng sili yan, ayos lang po ito. Ayan, yung iba po, iiwanan na natin sa timba. Ah, hayaan na natin siyang lumago diyan. Naglagay po tayo sa cup ng coco peat na may halong loam soil. At yung pong ganito kaliliit mga kagarden, eh, mas maganda pong ilipat ito sa cup kaysa po dun sa mga malalaki na. Pagka po kasi masyadong malalaki, madaling malanta. Ito pong ganitong maliliit, maliliit pang ugat, mas maganda po itong i-transfer, lalo na sa cup na ganyan, ayan. Diyan na lang po siya papalakihin. Hindi po siya nagtatampo. <laughs> Yan, ganyan lang po yan. At pagka po yan eh, nailagay na diyan, eh, mabubuhay na po yan. After one week mga kagarden, ganito na po agad siya oh, nabuhay na rin. Pwede na pong ilipat yan. Mula nung kinuha ko doon sa timba, seven days na po siya. Ganyan na po siya kalalaki. Pag po talaga maganda ang mix ng lupa, maganda talaga ang tubo. Oo. Kung hindi po ako nagkakamali, ang itsura nito parang siling berde eh. Kasi po itinatambak ko sa timba yung mga pinagbalatan, bell pepper, o kahit na ano po, itinatambak ko po ron. Kaya po ayan, tumutubo po siya. Kung ano man po sili yan, kapaki-pakinabang po yan. Pero nakalalamang po dyan yung sili na green na pansigang o bell pepper. Yan pong dalawang yan. Yan, pwede na po ilagay sa tabi ng talong. Malalaki na eh. Dito kasi puro tubig. Kaya doon sa tabi ng talong, doon na lang po siya. Okay lang naman po, magkatabi sila ron. Ayan po, dito sa pagitan ng mga talong, ililipat ko po itong mga sili na ito. Mapapansin nyo po maraming bote kasi po eh dinudumihan ng pusa eh. Pero pagka nandun yan yung mga plastic na yan, medyo naiilang po sila. Pag wala po yan, ako po, dinudumihan ng pusa.
Ito na po mga kagarden yung sili na inilipat natin, yung nasa cup. Medyo marami pong namatay dahil isang linggo po walang patid ang ulan eh. Ayaw po ng sili ng masyado siyang palaging nababasa. Kaya nga po pagka panahon ng tag-ulan, napakamahal po ng mga sili, lahat ng klaseng sili. Dahil ayaw po niya ng palagi siyang basa. Gusto po niya yung natutuyo sa kuminsan. Ayan po, una pong lumaki yung talong. Eh, ang talong po kasi ulanin arawin, matibay po yan eh. Pero ito pong pidada po pala ito, siling paraka. Yung tumubo dun sa timba na ginagawa kong fertilizer ang mga balat ng gulay. Ayan, tumubo siya ron. Pakikinabangan din po kung panggamit lang. Katulad po nitong dalawa na ito, buti nakarecover po dahil sa tindi ng mga ulan, ang lalakas ng ulan, lagi silang naglulusak. Makaka-recover po yan. Ang importante lang po eh, hindi siya nangungulot. Mas mahirap ho kasing gamutin at mapanumbalik pagka nangulot ang sili. Yan po ang pinagpapasalamat ko, hindi po nangungulot dahil po siguro mayaman sa calcium ang lupa. Pagka po mayaman sa calcium ang lupa, hindi po nangungulot ang sili. At saka hindi po palaging basa. Yan po ang mga dahilan ng pangungulot eh. Palagi po siyang basa. Tapos kulang sa calcium. Yan po ang mga dahilan ng pangungulot ng sili. At tignan po natin yung pinanggalingan niya, yung sa timba na kinuhanan ko. Ito po yung pinanggalingan at malalaki na rin. Naiwan doon sa pinagkuhanan. Yung pong natira noong pinagkuhanan ko, kahit po napapag-uulan, hindi po siya namatay. Hindi po katulad nung nando doon sa field na pumangit yung iba dahil nabubog ng ulan. Siguro dahil ito'y magkakasama, malakas maubos yung tubig dahil marami sila. Eh, kaya tignan nyo, ang ganda po. Ihahayaan ko na po ito kasi papakinabangan. At ito po pala ikuan. Siling paraka po pala ito. Oh. Dahil iyan po ay galing sa pag kami kumakain, lahat ng basura nilalagay po dyan sa halaman. Kaya po ang nangyayari, tumutubo.
Ngayon ko lang po nalaman na siling paraka kasi minsan siling berde, siling tare ang mga basura na balat ng gulay. Talaga pong nilalagay ko po sa mga timba at nagsisilbi po kasing pataba ayun eh. Eh ito po, ito pong isang ito, tutuloy na po yan. Eh, hahayaan ko na po yan. Isang araw po aalisin ko lahat yung mga pangit, gugupitin ko at ititira ko na po lahat yung mga magaganda. Yan po ang kainaman ng yung mga buto-buto, kung pangbakuran lang, kung pansariling gamit lang po. Pagka po tumubo, pwede po nating ilipat sa container. Basta po pagka meron po kayong sili sa container at kasagsagan ng ulan, pwede nyo pong ilagay sa hindi mauulanan para po hindi sa mabugbog. Ayaw po kasi ng sili ng palagi siyang basa. Ang gusto niya, natutuyo rin siya. Tuyo ang ibabaw, basa ang ilalim, okay lang. Okay po mga kagarden. Yan lang po ang ating ginagawang pagtatanim sa bakuran. Pinauubra natin ang mga seeds na tumutubo. Kung po pwede, total pansariling gamit at pag may sumobra, pwedeng ibenta. Ito na po yung naiwan sa kanyang balde, inilipat ko po rito. Oh, malalaki na po ang kanyang bunga, oh. Yung po mga balat ng saging at yung mga balat ng gulay na galing sa kusina. Ayan, itinatambak ko po sa kanyang mga puno. O di po pagka mangangailangan ng siling paraka o bell pepper, meron na pong makukuha. Napakamahal po sa tindahan sa talipapa eh. Ayan, marami po siyang bunga. After ten days po yan mga kagarden. Mula nung nilinis ko, ten days na ang nakakaraan. O, ayan na po siya. Ganyan na po yan. Tuloy-tuloy na po yan at tuloy-tuloy na po ang paglaki niyan. At yung mga susulpot na bunga, ang dami po na sumusulpot na bunga dahil kumakatas po ito bilang potassium at organic po yung kanyang lupa. Kaya patuloy po nalalaki ang mga sili na yan, pati bunga, at hindi po siya mangungulot. Ganda rin po ng kanyang usbong, hindi po siya mangungulot. Okay po, yan po ang aking ginagawang pagtatanim. Pagka po meron tumubo, tinatawag ng mga ligaw, eh, papalakihin po natin at kung kapaki-pakinabang, aalagaan po natin.